Kita nyo yan kung ano ito. Palay, di ba? May pambayo ako. Mm. Tapos may maliit akong uh, D I Y na uh, ano, uh, tawag nito, lusong. Lusong tawagin sa amin yan. Pero but uh, semento yung ginagawa ko kasi walang kahoy. Wala akong makagawang kahoy. Tapos yan, may bilao ako. O yan. Sino nakarelate nito? O. Dandahanin natin yan. Dandahan-dahanin natin yan ng ano. O. Dandahanin natin ng ano yan. Maka, makakasaing na tayo mamaya. Hmm. O, kita nyo yan, o, di ba? Mayroon ng lumabas na bigas. <laughs> Di ba? May lumabas na bigas, o, di ba? Hmm, dandahan lang. Ako lang kasi ang nagbibideo, wala akong videographer kaya hindi ko makikita masyado yung ano, yan. Yan na, lumalabas na yung unti-unti ng ano, ilang bayo ko pa lang, lumalabas na yung bigas. <laughs> Dandahanin natin yan para magkakaroon tayo ng bigas. <laughs> Na mo, di ba? <laughs> Kakakaano tayo ng bigas diyan. Mm. Yan, mga kabalde. Diskarte lang sa buhay para mabuhay. O, sa, to, sa sunod na tag-ani, manguha na naman tayo ng palay, mamamagpag na naman tayo ng palay para magkakaroon tayo ng palay. Marami pa akong palay, may kalahating sako pa ako doon. Hmm, di ba? Tinago ko lang kasi ayaw kong mag-ano. Yan na yung, akala ko yung anak ko na. Hmm, ganun lang magbabayo-bayo, lalabas na yung bigas. Oh. Lumabas na, oh. Oh. Oh, pero, pero pinapawisan na rin ako. <laughs> Oh, oh. Na ano na, oh. Mm, kita nyo, lumabas na yung mga bigas. So, hinay-hinay lang para di madurog. Sige, hinay-hinay natin. May another reels na naman tayo. Another na naman tayo pinapakita sa mga taong mga nawala, nawala ng pag-asa na nandito sa bundok para hindi makakain. Sus! Simpleng buhay. Wala kang ang trabaho, wala kang makain. O, yan. Ito, pakita ko sa inyo mamaya kung paano ko siya ah, papabidyo ko sa anak ko pagdating noon. Nandun pa sa ano, labas. Ko alam kung saan. Basta papabidyo ko sa inyo kung paano siya gagawing bigas. Basta ito na.
Yan. Papatunayan ko sa sarili ko na kaya ko mabuhay sa bundok, sa bukid. Yan. Yung mga hindi mabubuhay sa bundok, yung mga taong walang utak yan, walang, walang isip. Yan. Lumalabas na yung bigas. Dandahan ang lumalabas, dandahan yung uh, ano, pukpok ng palay. Patuloy natin yan hanggat ma, ano, ganyan lang tayo mga kabali, ganyan-ganyan lang hanggat ma, ano siya. Papakita ko sa inyo kung paano yan siya bibigasin. Mamaya, pakita ko sa inyo yan. Yan. Kita na niyo yung mga puti-puti bigas na yan, oh. Lumalabas na. Tahipan natin yan. So, lalabas talaga na bigas yan. Tinatry ko lang siya kung pwede na siyang uh, anuhin, uh, bayuhin kasi baka kulang pa sa pagbilad. Dahil pag kulang sa bilad, pangit. Hmm. Marami pa akong palay, oh. Marami pa, may kalahati pa akong sako doon. Hmm, di ba? <laughs> Kinain kasi ng daga nung nasa ano kami, nasa nasa uh, ano kami sa Rizal. Yung isang sako ko na palay, ang natira, kalahati na lang. Dating ko mabuti, naabutan ko na ganun. Sus, puro talaga ano, ipa ang na, naiwan. Ayan. Uh, ipakita ko sa inyo kung paano gagawin ang pagbayo ng palay. Para ano, wag na lang niyo kung panonoodin, wag niyo na akong titingnan mukha ko. Yung trabaho ko na lang ang panonoodin mo ninyo, yung mga ginagawa ko lang. Paano ba mag yung mga hindi pa nakakaalam, yung mga walang alam sa buhay, walang uh, hindi alam sa bukid, ang trabahong bukid. Dito, hindi naman to bukid eh. Kasi, ang Bulacan, uh, usually, hindi taga Bulacan ang kwento ko dito, no? Yung Maynila, yung mga tubong Maynila, yung mga tubong mayaman. <laughs> uh, pakita ko sa inyo paano, anong, ano ang mga ginagawa noong panahon, noong mga ano, panahon na wala pa yung mga equipment natin. Lahat na equipment, kasi ngayon kahit mahirap tayo, nakaka kakain na tayo ng nasa, may mga equipment na. Ito ngayon, wala pang equipment noon. Uh, diskarte, diskarte para makakagawa ng bigas.
Kaya ito, ito yung paraan na makagawa ng bigas. Um, yan, mga ganyan. Ang ginawa ko pala dito na ano, yung semento yon. Ginawa kong uh, bayuhan. Gumawa ko ng bayuhan na semento. Uh, pero, dapat kahoy ito. Pero wala man akong kahoy. Pero usually, mayroon ding mga inukit noong panahon na mga ganito na inukit ng mga ninuno natin. So, yan. First ano yan, tatahipan natin yan. Konti pa lang siya, pero okay lang. Kay ano eh, maano din natin yan. Pakita ko sa inyo, nakikita na yung mga bigas. Yung mga puti-puti na yan ay bigas yan. Ayan. Yung mga puti-puti na yan, bigas na yan. Ah, nahalo pa sa ano. Mamaya mag, maghiwalay yan kung anong gagawin ko. Ipoproseso natin kung ano ang gagawin. Ayan, tinahipan ko siya. Ayan, ayan. Bilao. Bilao or nigo. Nigo sa amin sa Bisaya or ano bang tawag sa ibang uh, ano niyan, basta bilao yan sa Tagalog. Ayan. Binili yan doon sa kapatid ko. Grabe. Ayan, may bigas na siya, oh. Iano mo, pakita mo. Brown, brown lang kasi siya, may bigas na. So, paano siya ipoprocess para ano, huwag ako ang anuhan mo, yung videohan mo yung ano, paano siya ipoprocess pag para magkakaroon ng bigas. Pero ito, pangalawang ano pa lang yan. Pero ganito yun, oh. Kung gusto mong brown na brown ang bigas mo, pero mamaya-maya, ang ganyan. Oh, yan. Humiwalay na yung bigas sa ipa, uh, sa mga ipa. Ay, yung butil ng palay. Ayan, oh. Ito yung bigas, oh. Hmm. Yan ang bigas. Diba? Ayan, oh. Bigas na talaga yan, oh. Brown rice lang. Brown lang ang ating pagkakano. Pero ayusin natin ito para ano. Pero gusto ko brown rice. Kaso lang hindi na bilad maigi. Kaya nga ganun. Kulang. Sige, ayan, oh. Paano, ayusin mo pag ano, kung paano humiwalay ang bigas at saka yung palay, no?
Bale, ito yung hindi natuyo.
Hindi, tuyo yan, pareho.
Kaso hindi natak na
Di pa na ano, babayuin ko pa uli yan. Pero, mamaya, ganun din ang proseso niyan. Ipa, ilapit mo yan ang bigas.
ayan yung brown rice.
Bigas, oo.
Ito yung palay.
Palay, oh, yan. Hmm. Yan, palay. Yan.
Ito yung ano.
Bigas.
Ay, ito yung babayuhin.
Naging brown rice. Oo, yan ang babayuhin.
Yan. Uh, ang bayuhan natin, tingnan mo. D I Y.
D I Y bayo.
I-ano mo dito? Ilagay.
D I Y bayo.
Ayan, D I Y.
Ayun yung mga tagto. Balat ba yan yung tagto?
Darak.
Darak. Ayun yung pinapakain sa mga ano?
Hindi yan, kasi makapal yan eh. Itong pangalawang bayo ang maano, makakainin ng baboy.
Okay.
Babayuhin ko pa to. Pero tatanggalin natin itong maliliit kasi pag hindi natin matatanggal, ano, madudurog. Hmm. Tingnan mo kung paano
Mm. Naghihiwalay na yung ano, yung bigay sa ano.
bigas. Madurog kasi, kasi hindi siya masyadong
Parang umiibabaw yung mabigat. Ay hindi, umiibabaw yung magaan sa mabigat.
mm-mm. Ang bigas. Parang nagano din ng, ito bigas na to, tatahipan lang siya.
Paano yan, ma? Babanlawan yan?
Bigas na yan, ha?
Bigas na yan, babanlawan?
Oo. Ano natin, pag uh, nagano tayo.
Kasing kulay ni Pompom.
Brown. Kuha ka ng ano doon, plato. Igaganyan ko para uh, para malalagyan. Mal hmm.
Bali yan yung bigas.
Bigas. Oh, na, durog kasi, hindi masyadong ano. Kaya ano, sa, ulit tayo.
Yan na, naghiwalay na naman.
Pwede na yan sa ingin. Gusto ko brown. Kasi nandyan ang sustansya sa brown rice.
Eh, parang alam ko eh. Puro puti lang lahat ng ano.
Hmm.
Bigas. Eh, minsan may puti.
Hindi, may nabibili tayo na ano ah. Brown. Mahal nga eh.
Ayan.
Yan ah. Bigas niyan siya talaga lahat.
Tapos ito yung ano.
Mm. Akin na nga yung ano.
Pagbabayawin.
Mm.
Ayan na. Nilagay na sa ano. Pang. Ito yung sinasabi ni mama na
Bigas. Brown rice.
brown rice na napakamahal sa
Huwag mong laruin yan. It, ito, ano na to.
babayuhin ulit. At mga yan yung mga ano. Yan ang hanap buhay. Hindi pala hanap buhay kasi hindi naman binebenta. Yan ang pamumuhay namin dito.
Hindi, ang pamumuhay dati nung unang panahon ganito yun. Yan. Babayuhin siya uli. Maging bigas na naman siya uli. Eh, huwag niyong laruan yan, ano niyan. Dahil gagamitin ko yan.
Bali yan yung babayuhin, tapos ito yung babayuhin ulit.
Yan, hindi pa kanina.
Bali yan, yan ano, inaano na lang.
Ayusin mo pag ano, para makita nila paano.
Mm. Ang sarap pala ng pagkaano na ito na yun, no? Brown rice. Kapag hilaw.
Ito, ito yung ano natin ano mamaya. Huwag mo pakialaman.
Ikaw na nga po nagpapasok eh. Pakialam mo naman. Hindi mo ito mainit na eh.
Yung pambayo na yan, nakakangalay yan. Talagang magkakamasil si mama dyan.
Sobra.
Tanggal ang taba.
Anong taba? Wala na akong taba. Puro balat na nga lang.
Eh, yung balat mo mawawala. Kasing kulay ni Pompom eh, no? Kulang na lang lagyan ng pack. Sabihin na, Pompom, Pompom the chocolate.
Hindi. Hindi magkakulay. Ay, ang brown is lang maitim. Pati naman din ako maitim ah.
Oo. Pati mo na ko ah.
Pati ba naman din, boss. Pati rin si J B, marami nang maitim. Pero mas marami na puti. Mas marami na maitim.
Na puro bigas na yan mga kabalde. Grabe. Pangalawang bayo na pala yan. Malapit na na puro bigas na siya. Tahipan natin siya mamaya para ano, i-videohan din natin ang pag, ay, nalipad ang bigas. Ganyan talaga pag ano, lumilipad kahit sa malaking bayuhan. Delikado talaga, kaya dandahan na pag nga pangalawang ano na, bayo. Ayan. Isang saingan din yan. Pati yung nandoon sa ano, isang saingan na rin. Grabe. Diba? Sinong, sinong ano nito? Sinong mga nakaka-relate nito ngayon? Mga pumupuso lang nito, yung mga taong ano lang. D I Y lang to kasi nasa Kamaynilaan tayo, wala tayo sa uh, probinsya. Nandito po tayo sa Kamaynilaan, sa ano po tayo, nasa Bulacan lang po tayo. Hindi naman po siya, ano ang Bulacan eh. Hindi syudad. Ay, uh, ano po, uh, malapit lang po sa Quezon City po. Malapit lang po siya sa Quezon City, yung Bulacan dito sa tinitirahan namin sa Pandi. Malapit lang po siya, kaya yan. Uh, malapit siya lang siya sa Kamaynilaan, sa N C R. Kaya hindi siya masyadong yung uh, matawag mo na probinsyang probinsya. Pero mayroon ding mga palayan dito, kaya nung makita ko na may mga palay, eh wala akong magagawang bayuhan. Kaya yan, D I Y tayo, simento. Gawa-gawa lang tayo ng paraan para makakain. At kakainin ko yan kaysa binibintang twenty pesos ang kilo.
Kasi masarap yan. Mas masarap kainin yan kaysa tag twenty pesos. Talagang <laughs> tiyaga-tiyaga lang tayo ng bayo-bayo kasi pag bilisan natin magtalsikan yan. Mawawala lahat yan. Kung ano na yan, di na, di na tayo makakuha ng bigas. Kasi talsikan lang ang talsikan yan. Mahalo na naman dyan sa ano. Yan. Mamaya-maya ahonin ko na yan. Pa-process natin ng ano yan. Pakikita ko kung paano process. Yan, pwede na siya. Ah, wala na siyang mga ah, tawaging ipa. Ah, may mga ano pa siya. May mga botel pa siya ng palay pero mapipili na natin yan. Pakita ko sa inyo paano yan siya ah, i-process. Pero kasi baka mabudurog din eh. Pwede pa natin babayo-bayuhin pa konti. Babayo-bayuhin pa natin siya para ano, sarap nito. Namimiss ko na talaga yung binayo na bigas. Mas masarap pa to sa tagbe twenty. Wala na makitang ah, may makunting ipa. Anong yung ganyan rice. Pe, uh, botel ng palay pero konti na lang yan. Pero siya brown talaga siya kasi hindi naman siya sa oil equipment. Yan talaga. Brown talaga siya pero okay lang yan. Kas, kaysa tag twenty kilo na di makakain ng kahit aso, mahirapan kumain.
Meow, meow, meow.
Mm, yan. Tahipan na natin yan.
Ayun, tatanggalin niyo yung ano niyan, maghiwalay.
Oo. So, isang, ay, isang ano lang ha. Konti lang ng palay oh. Pipiliin na natin siya. So, may, may proseso din tayo ng konti lang ang palay na natira. May palay ito pa, talaga.
Ito rin yung mga nagawa niya.
Hmm.
Ayan.
Anuhin.
Igiling-giling.
Maghiwalay ang ang
Igiling-giling. Igiling-giling para maubos ang iyong taba. Igiling-giling.
ay, hindi masyado. Gaganyanin na lang natin.
Igiling. Ah, yung mas, mas maganda yung ginagawa mo kasi ano, naghihiwalay talaga yung ano, ay, tulad niyan.
Mm-mm.
Hihiwalay siya dito sa baba.
Mm-mm. Hiwa- Hiwalay, no?
Oh.
Kitang-kita ba?
Ayan. Dito.
Hindi ko na makita eh.
Dito, map maputi kasi dito. Tapos sa side na yun, hindi. Maitim siya, ayan.
Aling maitim, bigas talaga to dito. Ito, bigas nito eh.
Ma-brown brown.
Bigas na to ito. Ano pa to? Babayuhin pa natin to uli kasi may halong ano pa. Mm.
Bali yan, ano yung papipiliin yan.
Oh, ito yung sa, magsaing ka? Martes pa pala ka.
Di ako, di ako marunong.
Ano, hindi marunong. Ito pareho lang to isasaing sa ano. Ito ang saingin natin. Ito. Or haluin natin ng lahat yan dyan mamaya. Sandali lang.
Bali, ilalagay na lang yan dito.
Mm-mm.
Ito yung plato.
Mm, halo natin lahat para ah, yung pinong bigas at ang ano, masama.
Ayan. Ayan na. Ito na siya pagkatapos nung inano.
Ito, babayuhin siya uli. Kasi sayang.
Ah, okay. Yan lang ulit yung proseso ng ginagawa.
Okay. Yan na lang yan.